Palakpak! Mabuhay! Ito yung aking pinakapaboritong episode kasi pet project ko, Young Farmers Challenge. Ayan, kasama ng DA, tapos nag-level up, andyan na yung DTI. Marami na kaming kasama. Talaga naman, nakausap na rin natin ang ilang mga young farmers ng Baguio City at Mountain Province. Nakita na ang kanilang ipinagmamalaking produkto galing sa kanilang rehiyon. Ito ang kanilang kwento.
Hello, I am Jera Palayan. I am 24 years old and I am into production of Korean cherry tomatoes. Nasali ako sa YFC through the communication of the OMAG office. We were able to have better connections, so we were able to find the right market for the product. So aside from cherry tomatoes, we also have processed products. Because of we have the products right here. The story behind this was because of the pandemic, yung mga produce po namin hindi ma-deliver sa market. So what we did with the wastage, or to at least man lang minimize the wastage, is to have processed products. So yun po ang the story behind it. To Senator Imee, thank you so much for the program. Thank you for giving hope to agriculture and giving a chance for the youth to show what they can do. Thank you for this program.
Ayan, ang galing naman ng Korean cherry tomatoes. At hindi lang pala sa Korea, meron na rito. Makikita sa ating bansa. Ang galing!
Hello po, my name is Ryan Louis Austin. I'm 22 years old and I am a vegetable juice processor po. Nasali po ako sa YFC from friends kasi sumali po sila before ng YFC din and become an awardee. So, minotivate po nila kami as classmates. So, basically kami pong mga magkakaklase sa isang room, sumali po kami. And kami po yung isa sa napili for batch 2 ng 2022 ng YFC po. Senator Imee, I thank you po for having this program for us kasi mas natutulungan niyo po kami to support local farmers and to see yung bright future po na maibibigay ng agriculture sa ating bansa.
Naku ha, sintamis ng produkto na ipinakita ni Ryan ang ngiti sa kanyang labi. Paniguradong maraming bibili ng produkto mo. Thank you, Ryan. Congrats!
My name is Shirley Carlos. I am 28 years old. I am the owner of Basilio's Kiniing Food Processing. Simula nung sumali ako dito, mas nag-improve pa po yung product namin. Mas napalawak ko yung market sa packaging and sa product development. Ang produkto ko po ay kiniing. Kiniing is a traditional, that is the traditional way of the Igorots, how they preserve their meats. So yung product ko po ay is culture-based and traditional-based po ng mga Igorots. Para po kay Senator Imee Marcos, maraming salamat po sa pagbuo ng YFC.
Dahil po mas nakatulong po sa aming mga young at mga youth na mas balikan po at mas tangkilikin ang agrikultura ng Pilipinas.
Grabe, smoked meat! Talaga naman, panalo yan. Keto forever. Magiging suki ka ng mga meat lovers.
Hi, I'm Chris M. Gakan. I'm 24 years old. Chris Fruity Tarts. Nung sumali po ako sa YFC, ang development po ng product ko ay meron na po akong processing area at meron na rin po akong outlet. Yung packaging po, na-develop na rin po sa normal na packaging po sa tulong ng YFC din po. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niya po na grant na magkaroon po ako ng enterprise at masimulan ko at nagkatotoo po yung aking enterprise. Thank you, Senator Imee Marcos.
Nako, sakto sa kiniing na produkto ni Shirley. Panghimagas naman na galing kay Chris.
I'm Irish Arcita of Dose of Wellness Juice Courier Station, and I'm 22 years old, and we present you our product, Vegetable Juice. Nasali po kami dito sa YFC through our school, Benguet State University, which in-advocate po kami na sumali sa Young Farmers Challenge ng 2022. Hindi lang po nakilala dito sa Cordillera yung product namin, which is nakilala din po siya sa BGC, sa ibang parts po ng Manila. Kay Senator Imee Marcos, nagpapasalamat po kami sa pagsuporta po sa aming mga kabataan, mas lalo na po dito sa Cordillera Region, para ma-showcase po namin yung mga products, agricultural products ng Cordillera.
Wow! Ang healthy naman ng produkto mo! Natural na natural, very refreshing. Paniguradong tatangkilikin yan ng mga tindahan. And now, kasama na naman natin si Julia Forever at ang isang YFC Metro Manila Regional Awardee, Bernie Beo.
Hi po, Super Ate.
Metro Manila?
Opo, NCR po.
Sure ka? Saan ka nagtatanim?
Di bali nagtatanim po ako sa rooftop garden, sa fourth floor ng bahay ko po mismo.
Ha? Saan? Fourth floor?
Opo, sa Taguig.
Same mo? Anong tinatanim mo dun?
Di bali po nagtatanim ako ng lettuce, tapos ngayon po strawberry.
Lettuce sa bubong?
Yes, ma'am.
Hindi ka pa tinatangay ng bagyo or whatever?
Nung last time na bagyo naman po, matibay naman po yung greenhouse natin.
Same mo? Hindi ka ba nahihirapan pagsali dyan sa NCR?
Ang pinakamaganda po kasi, nandito na yung market. So hindi na po ako nahirapan ibenta yung mga pinuproduce kong product.
Tama. So, urban farming. Same mo, urban farming sa mga bubong.
Yes po.
Oh, inspired.
Actually, yung inspiration po nung project ko, nagsimula po siya sa Japan technology po. Yung nakita ko po yung rooftop garden, merong palayan.
Okay, tama. Oo nga, yung roof gang. Oo, may pala yan.
Di ba meron po yun sa Japan?
Nakita ko nga, oh.
Tapos, nagkukuhan sila doon.
Doon
Oo,
Nagtatanim-tanim.
nagtatanim.
nagtatanim-tanim. Ewan ko, nag-aararo din. <laughs> Nakakatawa eh.
Baka may kalabaw sa rooftop niyo.
Kaya nga, iba.
<laughs>
O ano naman mga product mo? Ibida mo naman sa amin.
Okay, ang product ko po ngayon, di bali nung 2022 po kasi, na-diagnose ako na meron akong diabetes. So nag-focus po ako ngayon sa keto diet. Kasi nakita ko po na may market sa keto diet.
Hmm.
Marami pong mga tao na into healthier lifestyle.
Di ba madatong yun?
Simula po na nagkaroon ng pandemic.
Mga lechon, mga steak, puros
Mm.
Yan po ang pinakakalaban eh.
karne. Ano ba? Kadatungan.
<laughs> Di bali ito pong keto diet kasi, after po ng pandemic, yung mga tao, masyado na sila naging healthy conscious.
Ito na yan. Tama.
So, ang laki po ng market nung ganitong klaseng last.
Dapat lang, ano? Kung ano nga to? Ito na yung lechuga sa rooftop.
Yes, ma'am.
O baka naman totoo.
Wow!
In fairness.
Oo, ma'am. <laughs> Di bali ito po, ma'am, ano yan, pinalaki po siya sa hydroponic system.
Ayan, kita mo yan. Herbal. Yes, hydroponic system.
Okey.
Tubig na po yan sa pinalaki.
Tama. Oo, sa tubig. Correct.
Ito po ay chicken salad na meron pong vegetables at saka po avocado.
Oh, may avocado. Kaya alam, hindi naman siguro avocado at saka manok dun sa bubong din.
Wow!
Hindi po.
Tapos, paano yan? Yung product mo, linuluto mo yan, tapos ipapackage mo. Paano kaya yan?
Apo, nakapackage po siya ng ano, na yung eco-friendly na package. Ngayon po,
Di ba mahal yung packaging na eco-friendly?
medyo costly lang po siya. Pero kasi yun po yung bagong requirement ng DTI.
Mahal siya eh. Pero wala kang kliyente sa paligid. Mga regular, mga eskwela, opisina.
Meron po. Yung lettuce, ma'am, actually, lahat po to na napoproduce ko ay nadadala sa Samgyupsal store. Saka po sa mga nagtitinda ng burger shop.
Ah.
Anong hinarap mo sa pagbuo ng produkto mo? Yung mga challenges ba, pagsubok?
Ang pinakamalaking challenge po for us sa NCR po, yung i-sustain mo yung market mo. Kunyari po, yung ako nagsusupply na po ako sa Samgyupsal.
Oh.
Ang pinakamahirap po kasi sa NCR, paano po siya hindi lilipat ng ibang producer?
Yun na nga, hindi ba?
Mm.
At saka hindi ka na, kung hindi ka makadeliver every week.
Yes, ma'am.
Mm.
Yung mga public school, kasi public school teacher po ako, kinonvert po namin yung mga gulayan sa paaralan nila na into hydroponics greenhouse.
Oh, galing. Saan kayo nakakuha ng puhunan?
Kunyari,
Mahal din eh.
di bali may pondo naman po ang Department of Education.
Oh, yeah, for that. Oo, tapos?
Kasi naka-underline naman po siya sa feeding program.
Tama, that's right.
Hmm.
Oo.
Ayun, so,
So parang nag-intertwine po yung mga project natin ng DA saka ng DepEd na pagsama po natin sa isang.
oo. Project ko. Hindi ba?
Oh, tapos yung project niyo po.
Oh, yes.
<laughs> Mula nung nanalo ka doon sa Young Farmers, eh, ano nang ginawa mo? May progreso ka na?
<laughs> Nako, marami na po, ma'am. Actually, oh ma'am, nung yung di bali partner po kasi kami ng girlfriend ko.
Ah, talaga? In fairness. Nax!
Wow, sana all.
Ano po yan? Product ng love.
Wow!
<laughs> Di bali po ang <laughs> dahil sa love, ang kinita na po namin dyan, ROI ay 850,000 with 2
Talaga? Kaya success! Oh,
Wow!
years.
oh, oh, si
Dahil sa love?
Yes, ma'am.
Juliana.
Di bali po kasi ako yung ano, ang nasa gumagawa. Tapos si girlfriend po kasi ay accounting supervisor. Siya po nagmamanage ng pera.
Oh.
Kaya wala po nakakalusot.
Ay.
Talaga?
Opo, ma'am.
Galing-galing naman ninyo. Titignan lang ba yan o kakainin?
Oh, bukod sa love, tignan natin kung talagang masarap ang pagkakagawa
Correct.
Oo,
Ayan.
nito out of love.
yan.
Gusto ko to.
Ayan.
Galing Ilocos to.
Yan po, ma'am, Ilocos po yan.
Galing Ilocos to eh. Amin to eh.
Saka po sa, ano, yan, yung dragon fruit.
Pero never ko natikman ng juice, promise.
Tikman niyo, ma'am. Masarap yan.
Masarap ano?
Masarap yan, ma'am.
Oo. Ano, dinadagdagan ba ninyo to ng asukal?
Ang ginamit po, di bali wala po yung sugar, ma'am.
Hmm?
Sa YFCI po, may nagpo-produce ng honey na organic.
Mm.
Yan po yung ginamit namin.
Mm.
Nakipag-collab po kami sa kanila. Gaya po ng sabi ko, ma'am, ang pinakaano talaga natin, oh, di ba masarap, ma'am?
Gutom na ako. Masarap siya. In fairness.
Yung tamis niya, hindi yung tamis na sugar.
Oo, masarap. Oo, hindi nakakangilo <laughs> na tamis.
Oo, ma'am.
Ice lang.
Masarap to. Ito yung sauce niya.
Yes, ma'am.
Masarap din yung sauce, ha?
Oo, ma'am.
Teka, di ba diabetic ka? Yung...
Ang sa diabetic, ma'am, okay ang honey na organic. Kaya po yan puro ano, honey po ginamit natin dyan.
Mm. Ay, iba-ibang juice mo.
Oo, ma'am.
Ano yan?
Di bali, meron po tayo dyan. Ito po, dalandan.
Ay, masarap.
Tapos itong isa naman po ay kalamansi.
Ang mahal-mahal ng prutas now. Paano yan?
Oo, ma'am. Tapos ito po ay dragon fruit.
So, magkano ang benta mo niyan?
Di bali, tig 50 pesos po siya.
Eh, okay na siya.
Opo, ma'am.
Oo, sa kamahalan ba naman ng fruit? Busog ka na eh. Nakakabusog to ah.
Oo, ma'am, makakabusog po yan. Saka, ma'am, ito po yung kasi yung mga prutas na ano.
Ano naman nginunguya ni Kuan, ni Juliana?
Ano po yan?
Kaya mo ba yan?
Shrimp.
Yes, kaya kayang-kaya ito, Sen.
Kaya mo kagatin?
Ito ang pinaka-favorite ko sa mga vlog natin, kainan.
Nax. Tama!
O-order ako na ito sa inyo talaga,
Cheers!
Oh, cheers.
promise. Ang sarap.
Cheers! Oo, winner. Ayan, nakakabilib, young farmers.
Sa mga na...
Naniniwala ba kayo dito sa Metro Manila? Saan banda?
Sa Taguig City po, ang probinsyudad ng NCR.
Oh, Taguig City. Isipin nyo, imposible. Imposible, pero nagagawa.
Yes.
Basta, with love. There's a will, <laughs> there's a way.
Tama po yan.
Ayan naman.
Masarap ang food paggawa out of love.
Yes.
Nga naman, nakakagat mo ba?
<laughs>
Nakakagat!